Yo, welcome mga kagrasa. So, meron akong ibabahagi sa inyo ngayon na konting idea. Uh, simple pero importante ito mga kagrasa.
Tuloy-tuloy yan.
So, ang problema nito mga kagrasa is uh,
Oh.
Maabutan ng ano, cheese.
<laughs>
tuloy-tuloy yung karga ng hangin.
Ah, pupu pupunta na nga yan, papunta ng Unsi.
Kapag ganito ang problema mga kagrasa, uh, ito yung gagawin nyo. Yan. Kapag ganito kasi, uh, meron mga, ito yung air governor ang dapat palitan dyan dahil hindi na siya nagre-release. So ayan, ito yung air dryer, uh, hindi na nagre-release yung hangin.
Dito lang yan sa amin.
So ayan yung luma.
Oh.
O, so kung napapansin nyo,
No?
Oh.
uh, grabe barado.
Taga taga sa imong kuan, probinsya.
So shout out pala sa mga kaibigan natin dyan. Ito yung mga kapitbahay ko doon sa may sa Leyte.
Yun.
Ito yung ito si Bay Arnold kay tsaka si Sir Elmi.
Oh, ito yung si boss. Oh, shout out. <laughs> Ito yung ito yung ano, operator na malupit, taga Hilongos din.
Ito yung asawa ni Bay Arnold pala, uh, kapitbahay namin doon sa probinsya.
Ah, shout out, ano pangalan?
Arnold.
So uh, napakaliit ang mundo, nagkita kami dito.
Oh, Arnold. Iyon, nagkita rin kami.
Kita rin, maliit.
Kababayan.
So ayun, shout out kay Arnold.
Maliit lang pala ang Manila.
Manila.
Alright. So yun mga kagrasa, tuloy-tuloy tayo.
Okay, ito na yung ating gagawin.
Uh, kapag ganito, uh, palitan nyo lang ng air governor.
So ito, barado na yan, kaya hindi siya nagre-release.
Ayan.
So ito na yung...
So ito na yung ipapalit natin bago.
Oo.
So napaka-importante, mahalaga kapag
Nakikita mo yun, sir?
So kanina yung karga ng hangin eh.
ka ganyan ang problema dahil maliit lang yung basic lang yung problema, pero kapag uh, hindi nyo pinansin yan, malaking dadamage, sasabog yung mga linya ng hose dahil uh, hindi nagre-release, kumbaga tuloy-tuloy yung karga. So ayun, papalitan nyo lang ng air governor.
Yun.
Ayan yung air governor mga kagrasa.
Dali.
So ayun, kung napapansin nyo, nagre-release na yung hangin.
Ilan yung ano, ilan kaya yung hangin doon?
So gan ganun lang mga kagrasa, simple pero importante, di ba?
Oh, yun lang, di ba? <laughs> Yun.
So may mga ibang unit kasi, uh, yung air governor nandyan mismo sa loob ng housing ng air dryer.
Oo.
Sa mga modelo ngayon, uh,